Kung hilig nyo po ang magluto ng bangos at sarap na sarap kayo sa mga ulam na simple, ako din po. Kung bukod po sa tilapia at galunggong, eh bangus lang po ang kaya ng budget natin sa araw-araw, eh pakiwari ko po, eh, maiibigan nyo ang ulam na ibabahagi ko sa inyo. Boneless bangus lang po ang pangunahing sangkap na didiskartehan nyo sa budget. Pero ang lahat po ng rekadong ilalahok ko dito ay pwedeng-pwedeng matagpuan sa refrigerator nyo, sa pantry o sa tindahan sa kanto. Oh, welcome na welcome po kayo din sa Chef Ron Bilaro Cooking Channel mga kaibigan, ha? O, hahanguin ko na po ang bangos at tostado na. Babawasan ko po yung mantika at dalawang kutsarang mantika na lamang po ang kailangan natin. Sibuyas po. Sabihin niyo na po kung taga saan kayo at isulat niyo po sa comment section sa baba at pag nabasa ko, eh, mabulyawan na po kayo at nang sumaya naman ang ilan po sa inyo. O bawang po. At pag mabango na po ang bawang, sabawan na po natin ng dalawang tasang tubig. At hayaan po natin kumulo sandali. Kalahating sandok po ng toyo ang itimpla nyo. Tapos eh, lagyan po natin ng kalahating tasang ketchup, kahit ano pong ketchup, kahit banana ketchup na tamis anghang eh, pwede. Flavoring powder po kung gusto nyo maglagay. Tapos eh, lalagyan po natin ng asukal dahil tamis asim alat po ang gusto kong labasan ni ring ulam. Suka po, lagyan na natin. Dahil nga po eh, gusto ko eh, may asim ang konti. Parang kayo po, may asim pa. <laughs> Asinan nyo na po. Pamintang durog. Pakuluin po natin sandali yan at lalagyan po natin ng murang gulay. O tikman nyo na po muna. Eh parang kulang po sa asukal eh, lalagyan ko pa po ng kaunti. O tapos po ay Knorr liquid seasoning para pasok na pasok yung timpla't panalo. Tikman nyo na. At kung ayos na po, o palaputin na po natin ang sabaw at nang maging sarsa na. Kalahating tasa po ng tubig, isang kutsarang cornstarch, tunawin po natin. Ilagay nyo na po ngayon para habang hinahalo eh lumalapot na po't nagiging sarsa na. Damihan nyo po ang kinchay at wala naman pong ibang rekado tong ulam natin. At dahil may talbos pa po ako ng kamote din eh, ilagay na po natin. Kesa namang siling pula, siling berde na medyo may kamahalan, eh talbos ng kamote na lamang. Malunggay at kangkong eh pwedeng pwede. Kaya nga po ang sabi ko eh, di ba? Budget ulam na naman po ito. Hinaan nyo na po yung apoy. At bago kumain eh, ihulog nyo na po yung bangos. Walang kasamang rekado na aaray po kayo sa budget. Maliban sa bangus eh, wala na. Ito naman pong itlog na pula na may kamatis, sibuyas na mura at chicharon. Pangsundot lang po ito kung sakasakaling hindi magkasya yung ating chipipay na haswit, hasawar na bangus.
Sa pagbabudget po ng ulam natin sa araw-araw, talagang minsan sumasakit ang ulo pero tamang diskarte lang po ang kailangan. Katulad itong ating niluto ngayon, bangus lang po ang pangunahing rekado at yung iba naman eh talagang murang-mura lamang. Naibigan niyo po ba? O basta binabasa ko po yung comment niyo din sa baba, yan po ang sinusundan ko. Ang mga rekado daw po dapat ilako ay mga mura-mura ng kaunti at madaling hanapin sa palengke. O yan po kinalabasan. Basta isulat niyo po ang comment niyo, sabihin niyo kung anong ulam ang uh, lulutuin natin at yun po ang gagawin ko. Kayo ang boss eh. <laughs> Ron Bilaro po, o bukas ulit.